Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ang uh, pag-uusapan natin tungkol doon sa isa sa mga supporter natin na nag-comment na ang sabi niya ay pumila na daw po siya sa N H A, no? At uh, sa Quezon City noong twenty twenty-three pa po. Pero yun nga ho, ang sabi daw sa kanila, tatawagan daw po daw sila, no? Kaso ang sabi niya hanggang ngayon ay uh, kahit isa wala pa daw hong tinawag tinawagan ho sa kanila. Pero yun na nga, uh, ayun na nga yung sinasabi ko, kapag ka voluntary ho kayo, pupunta sa N H A, so yung uh, chance lang ho natin na maka-avail ho ng pabahay ay nasa ten percent lang po. No, yun lang ho, very ano po tayo doon. At uh, yun, hindi pa sigurado, sabi uh, twenty twenty-three pa, pero hanggang ngayon, uh, twenty twenty-four, mga ilang months na siguro, hindi natin alam kung anong month sila nagpunta ng year twenty twenty-three. Pero sinasabi, uh, hindi pa nga daw po sila tinatawagan at pumila na ho sila, no? Isa sa comment ng uh, mga supporter ho natin. Tapos, at uh, wait lang, hanapin pa natin kung yun ay uh, okay, so yun, uh, sabi nga niya, uh, di pa nga daw po sila natatawagan. Uh, magmula nung nag-apply sila dun sa ano, uh, sabi ni Ma'am Liberty. At uh, yun na nga, kapag ka voluntary lang ho talaga, so nasa ten percent yung possible na maka-avail ho tayo ng uh, pabahay ng gobyerno ng N H A. So wala akong kasiguraduhan po talaga. Maliban na lang ho talaga kapag ka sinabi po sa inyo ng, uh, ng L G U ho ninyo. So kung taga Naic kayo, sabihin ng uh, L G U ng Naic ko, i-relocate na namin kayo sa mga pabahay. So yun, uh, mga hundred percent to ninety-nine percent to ninety percent ay posible ho kayo ma-relocate dito sa mga bahay ninyo. Pero kung mga voluntary lang ho kayo, napupunta ho kayo dun sa mga sa opisina ng Quezon, ng N H A at doon, doon ho kayo mag-apply. So nasa ten or five percent yung possible na maka-avail ho kayo, mabigyan ho kayo ng bahay. So yun na nga, medyo natatagalan uh, yung pagsasabi nila na sinabi nila sa inyo, tatawagan ho kayo, pero nakakailang buwan na hindi pa rin kayo tinatagalan, tinatawagan. Kung aabutin pa ho ng taon yon, baka hindi natin alam kung tatawagan pa kayo, hindi, para sabihin, uh, bibigyan na po kayo ng bahay ng N H A. So, so yun ho yung hindi ho natin malalaman. Uh, iba ho kasi yung talagang uh, coordinated doon ng L G U at saka ng N H A. So yun po yung malaki ay yung chance na mabigyan ho talaga kayo ng pabahay, katulad ng mga nakikita ho ninyo sa likod natin to, nasa paligid natin na to, no? No, na mga pabahay ng gobyerno. So yun yung isa sa parang napakahirap gawin, pero siyempre, uh, kung talagang eager po kayo, gusto po talaga ninyo, so yung chance ho na yun, yung percent po na yun na mabigyan ho kayo, makabil ho kayo, eh talagang ginagrab nyo na kasi nagbabaka sakali dahil sa kagustuhan ho ninyo na magkaroon ho kayo ng bahay. Pero sana uh, himasin, no, ng ah, ng Panginoon Diyos yung mga namumuno ng N H A doon sa mga nagbo-volunteer, no, na pumupunta sa N H A na nag-a-apply na maka-avail ng pabahay ng gobyerno, na sana haplusin yung kalooban nila ng mga nangangasiwa ng N H A na kayo po ay mabigyan din po nila na talagang gusto naman ho ninyong magkaroon lang ho ng bahay, no, na masasabi po ninyo na inyo, na hindi naman ho kayo yun na nangungupahan o whatever kung anong pamano yung ah, ano po ninyo. Okay, so yun ho yung ah, follow-up video natin tungkol dun sa sa ano natin sa nakaraang video, ah, kung mga volunteer ho tayo na mag-a-apply sa N H A na sinasabi natin nga ten percent na possible na makaano. Ito po yung second natin at yun na nga, ah, meron no sa wakas may nag-comment na sinasabi na nga nagpunta sila doon sa N H A voluntarily at ah, yun nga sinasabi lang last year pa, hindi natin alam kung anong month, at yun hanggang sa ngayon hindi pa ho sila tinatawagan at hindi ho natin alam kung tatawagan pa ba ho sila o hindi na para bigyan o hindi na bibigyan o dededmahin na lang na sabihin hindi kayo qualified, whatever, kung ano pa man. Sinasabi nagbigay na sila ng mga requirements, kung ano man yung mga requirements na hinihingi ng N H A, pero sa kasamaang apalad hanggang sa ngayon hindi pa ho sila ah, tinatawagan. Pero wag lang ho mawawala ng pag-asa na baka sana ah, mabigyan po kayo. Okay? So yun lang po yung ah, video natin sa ngayon tungkol dun sa mga sa follow-up video natin tungkol dun sa mga nagbo-volunteer na mag-apply mismo diretso sa N H A ah, main office sa Quezon City. Okay, thank you po. Shout out po sa Team Ruel Lipat. Thank you.